Ibinida ni Presidente Bongbong Marcos sa saiyang SONA kan nakalihis na taon an pagpapagian sa trabaho kan mga paratukdo asin an pagpapakonstruhir nin mga classroom na climate ready. Alagad para sa sarong grupo nin mga paratukdo, halaba pa an listahan kan mga dapat na tugunan kan gobyerno sa sektor kan edukasyon. Kun ano yan, aramon ta sa ikaduwang kabtang kan espesyal na report ni Chris Novello.
Sa nakaaging State of the Nation Address, dakul na mga pagbabago ang naunambitan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na obhetong matugunan ang mga problema sa sektor kan edukasyon sa Pilipinas. Sa laog nin sarong taon, dakul naman ang narealisar arog kan pagpapagian sa trabaho kan mga paratukdo asin dagdag pasilidad sa mga eskwelahan. Alagad dagos na pa talagang nasimbagan ang mga problema o igwa pang dai nasisiripan ang gobyerno na kaipuhang matugunan. Sa presente, salary grade 11 o nasa 27,000 pesos ang bulanang sweldo kan mga paratukdo. Base yan sa Salary Standardization Law, halos dai naman ini nakakasabay sa mahal kan barakalon sa ngunyan. Nasa proseso naman ang Department of Budget and Management sa pag-review sa nasambitan ng kahagadan. Ang hababang sweldo man kaya sa Pilipinas ang saro sa mga rason kaya mas pinipili kan ibang paratukdo na mag-abroad para sa mas marhay na oportunidad. Sa ngunyan, basado sa datos kan DepEd Bicol, nasa 69,000 ang mga paratukdo sa maabot na school year 2024 to 2025. Alagad dai maininigar na igwang mga eskwelahan na kulang pa ang paratukdo.
Ang gusto ko lang na madangog sa satuya po nga presidente sa saiyang pagsona, iyan na ano, iyan na siguro itong hinahagad kan mga paratukdo. Itong eksakto na sasabihon niya na magkakaigwa nin salary increase.
Apwera sa mga dagdag pasilidad, dai pa nahihiro sa ngunyan ang nasa 4,000 na classroom sa rehiyon na enot nang nadanyaran kan mga nakaaging kalamidad. Arog na sana kan Julian B. Meliton Elementary School sa Naga City kung sain nasa 32 sa mga classroom ang dai nasalbadong gamiton ngunyan na taon. Kung kaya daw mayon ang pandemya, magkakaigwa man giraray nin shifting sa klases. Arog man kaini ang kondisyon kan eskwelahan na ini sa Minalabac, Camarines Sur na haros 5 taon nang dai nagagamit makalihis maraot kan kalamidad.
Crowded na po sa kada room, siguro po nasa 40 plus po ang per section po. Pag mainit po ang panahon, syempre si mga aki lalong ano, nagkakairinitan po.
Almost 4,000. But in 2020, meron tayong na-repair na 1,019, 2021, 1,000 classrooms also. Kaya bumawas na rin kahit papaano.
33.8 billion sa 758.6 billion pesos kan pondo kan DepEd ngunyan na taon ang nakatagama sa pagkonstruhir asin pag-repair nin mga classroom. Panibagong angat man ngunyan ang bagsak na ratings kan Pilipinas sa reading comprehension, mathematics asin science, base sa pag-aadal kan Program for International Student Assessment o PISA kan 2018 asin 2022. Sa Hulyo 29 pa ang pagbubukas kan klasehan, alagad sa ngunyan, mayo pa subot nin nag-aabot na learning resources para sa full implementation kan matatag curriculum. Sa maabot na SONA kan presidente, dakul ang nag-aabang kung ano pa ang magiging tugon kaini sa sektor kan edukasyon. Dakul man ang naglalaom sa mas magayon na programa sa irarom ni DepEd Secretary Sonny Angara. Alagad naglalaom ang mga paratukdo, magurang asin mga estudyante na marealisar ini asin dai magin pangakong napako. Kaibanan si Jivel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.